Hello guys, good day po. Welcome back po sa ating channel, Coins TV. Maayong buntag po. At eto nga guys, may panibagong barya tayo dito na pinahiram sa atin ng aking kapatid. So ayan, ito daw ay 500 na puro NGC to guys. Madalang naman yung nonagonal. Halos karamihan puro round shape. At ito, 200 pesos. 7. At ito ay 500 din. So meron tayong 1,200 dito guys. At sana makadali tayo dito ng hard to find na hinahanap natin. Dito sa BSP ay 2005. At sa NGC naman ay 2017. Sa piso yon guys. At dito naman sa BSP na 5 piso ang 2006 na kukumpleto rin sa ating 5 piso na binubuo. At tara guys, umpisahan natin tong ating coin hunting dito sa piso. So tabi muna natin yan dyan. So bilang tayo guys ng 50 pesos para sa ating coin hunting. So sana makahunt na tayo dito ng 2005 para makumpleto na yung ating binubuo na 1 piso. So bilang lang tayo guys ng 50 pesos. So ayan guys, 50 pesos. Hinati na natin sa dalawang batch. At syempre ito ang ating lagayan sa ating coin hunting. Tara guys, umpisahan na natin to para makuha na natin yung 2005 sa BSP. <laughs> So okay, ang first coin natin, BSP year 2009. Naduling na naman ako, kala ko eh 2005. Ang next coin natin, so ayan, year 2012 na napakaganda ng condition guys, may luster pa oh.
Pero madami na rin tayo niyan, kaya hayaan na natin dyan. Next coin natin, 2015. At dito nga guys sa BSP na to, nakadali tayo ng error dyan nung mga nakaraang video natin. RDE kung tawagin, rotated die error. So napakaganda nung ating nakuha na yon. Kaya kahit papano jackpot yung ating batch na kinoin hunting na yon. Sana dito rin sa ating batch na to ay makadali ulit tayo ng error. Pero mas maganda kung yung 2005 dito sa BSP ang ating mahahunt. So ayan, proceed na nga tayo guys. Oops, nalaglag. Buti na lang may lalagyan na tayo. Next coin, BSP, year 2015. So common. Next coin, 2018 na low mint mark. So upper mint mark ang hinahanap natin sa 2018 na piso na NGC. So ayan, next coin, 2010. Common. And NGC ulit tayo, 2019. Next coin, another 2019 upper mint mark. Common. Next coin natin, year 2012, common. And 2019 na upper mint mark. So common yan. Next coin, 2018, common. At ayan, sira na ang piso. Next coin natin, 2001. At napakaganda pa ng kanyang condition guys. At kung papansin niyo, ayan, merong pagka off center din to. Napakakapal dito sa gawin na to. At dun naman sa bandang itaas, manipis na. So sisilipin lang natin to guys. So wala namang ganong special, pero ikikip natin to guys. Dahil ang ganda ng kanyang kondisyon. 2001, ibig sabihin non-magnetic to guys. So ayan. So ikikip lang natin to dahil maganda yung kondisyon guys. 2001, ayan. Common lang din yan guys, common. Okay, next coin natin, NGC na low mint mark. 2010, common. And year 2012. Next coin natin, 2019 na low mint mark. And ang ating last coin, 2018 na low mint mark. So ayan, botcha pa rin tayo sa 2005 na hinahanap natin. So tignan natin dito sa Pangalawang batch guys, baka nandito na yung ating hinahanap. Pero syempre bago tayo magsimula dito guys, baka hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel. So pasuyo na po ng subscribe button dyan guys at yung notification bell. Huwag mo pong kakalimutan para po updated ka po sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update dito sa ating channel. So ayan guys, umpisahan na natin to. Ang first coin natin, NGC na 2018, low mint mark, common. And another one, 2018, 2019 na upper mint mark, common. And next coin, 2018. Next coin natin, so silipin lang natin to guys, di natin makita, 2004. So 2004 siya guys. So kanya na, common. Next coin natin, we have year 2019 na upper mint mark, common. Next coin, 2014, common. Next coin natin, NGC na 2018, low mint mark, common. At ayan guys, ang year, silipin lang natin to, year 2018 na may pagka-frost siya guys. So sisilipin lang ulit natin. Mukha namang hindi siya frost guys, luster lang. So kaya hayaan na natin dyan yan. Next coin, 2015, common. And we have 2019 na upper mint mark. And another one, 2019, common. Next coin natin, 2015. And we have year 2019 na low mint mark. And 2018, common. Next coin, 2019, common. 2018 na low mint mark. So puro BSP ay puro NGC yun ah. Okay, ang ating next coin. So ayan. So silipin lang natin to guys kung ano nangyari dito sa piso na to. Parang nakayod siya guys. Oh. Parang error siya eh. Ang lalalim ng tama guys. So napipi siya dyan. So comment down below guys kung legit ba na error to. Kung ano sa tingin nyo guys. So comment lang sa ibaba. Comment lang po sa ibaba guys kung ano sa tingin nyo to. Error ba to o naipit lang, parang Gas-gas siya, ang lalim oh. So parang error. So comment down below guys kung ano yung opinion nyo dito sa ating nakita na to, na hunt natin. Kung error ba, legit ba, o damage coin lang. So ayan. Pero itatabi lang muna natin yan at bubusisiin pa natin yan. Next coin natin, proceed na tayo. 2018, common. Next coin, 2018, common. Next coin natin, 2019 na upper mint mark, common. And next coin, 2019 na up low mint mark, so common. Next coin natin, 2015, common. And ang ating last coin sa ating first 50 pesos. So ayan. At ito ang ating nahunt. So comment down below guys kung anong opinion nyo dito sa nahunt natin na to. So ayan. At ito ang ating nahunt. Isa pa, 2001 na napakaganda pa ng kondisyon guys. Kaya ikikip natin to. Pero ito ay common at alamin din natin guys kung ano na ba ang status nito sa Numista, kung magkano na yung kanyang collector's value. So tara guys, punta lang tayo dito sa ating kaibigan na si Mang Google. So ayan. At i-type lang natin dyan ng 1 piso BSP Numista. So ayan. Ganun lang guys. At lalabas na yan. Ayan. Magnetic. So dito tayo sa non-magnetic guys. Dahil ang year 2001 ay kabilang sa non-magnetic. Sa mga hindi po nakakaalam, ang piso po kasi natin mula 2003 hanggang 2017 ay nahahati sa dalawa, isang magnetic at non-magnetic. So ayan guys, 2001, diretso na tayo sa 2001 na i-update natin. So ayan, year 2001, may isa lang variation. At ang kanyang collector's value guys, ayan, sa good condition at very good, 5 pesos and 30 centavos. Dito naman sa fine at very fine condition, 13 pesos. At dito sa extra fine, 22 pesos. Sa AU condition at uncirculated, so wala. So ilagay na lang din natin siya sa 50 pesos sa uncirculated.
So ayan, at 19% ang kanyang frequency. Kaya masasabi natin common lang din itong 2001. Pero yung ating nahunt, maganda pa ang kondisyon guys. So iyan ang kanyang status dito sa Numista. Ang kanyang record guys. Base sa record guys, masasabi nating nananatiling common itong 2001. Pero itong ating nahunt, tignan nyo naman, oh, napakaganda pa ng kondisyon. Yan. At eto, kung error ba to guys, comment down below kung anong sa tingin nyo, ano opinion nyo dito sa piso na NGC na to. So maraming salamat guys sa mga sumama sa ating coin hunting. Keep safe always and God bless.